Magandang araw mga boss! Panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share kung kayo ay mahilig sa mga movies and series. Magugustuhan mo ito, let's go! Nagsimula ang pelikula sa pagpapakilala sa isang hitman na nagngangalang Lam. Siya ay kakauwi lang, ngunit natuklasan niya na ang kanyang buong pamilya ay walang awang pinaslang ng isang malupit na grupo ng mafia. Dahil sa namuong galit at kalungkutan, mabilis na kinuha ni Lam ang kanyang espada, determinadong maghiganti sa pamamagitan ng pagtungo sa headquarters ng mafia. Nang makapasok, hindi nagpakita ng awa si Lam at pinabagsak ang lahat ng miyembro ng mafia na nagtatangkang pigilan siya. Nang matapos na sa kanila, tumuloy siya sa silid ng mga pinuno ng mafia, kabilang na ang mafia boss na pumatay sa kanyang pamilya. Dahil sa hindi natitinag na determinasyon, nagtagumpay si Lam na mapatay ang bawat isa sa kanila at walang naiwang buhay. 2 dekada na ang lumipas at ngayon si Lam ay namumuhay na ng tahimik kung saan kumukuha siya ng iba't ibang mga trabaho sa paligid ng pamilihan. Pagkatapos ng kanyang araw ng trabaho, umuwi si Lam sa kanilang munting bahay. Sa panahong ito, nag-asawang muli si Lam, nakahanap ulit ng pag-ibig sa isang balo na may anak na babae na nagngangalang Hien. Bagaman hindi sila tunay na mag-ama, minahal siya ng buong puso ni Lam na parang tunay na anak. Isang araw, excited na ibinahagi ni Hien sa kanyang ina na inalok siya ng trabaho sa lungsod ng isang lalaking nagngangalang Tien at sila ay aalis maya-maya para sa interview. Nang marinig ito, nag-alala ang kanyang ina at nagsimulang magtanong kung gaano na niya katagal kakilala si Tien at kung anong uri ng trabaho ang inaalok nito. Ipinaliwanag nito na nakilala lang niya si Tien noong nakaraang linggo, ngunit naniniwala siyang mapagkakatiwalaan itong tao. Sa kabila ng pagpupumilit ng kanyang anak, nag-aalala pa rin ang ina tungkol sa kanyang kaligtasan at mariing pinayuhan siya na huwag pumunta sa lungsod, lalo na dahil sa kamakailan lang sila nagkakilala ni Tien. Si Hien ay nagsasawa na sa kanilang mahirap na buhay sa nayon at determinadong umalis. Siya ay lalong naging mapilit at pinagalitan pa ang kanyang ina dahil sa hindi pagpayag at tinawag siyang makasarili. Sinubukan siyang pakalmahin ni Lam at sinabing nag-aalala lang ang kanyang ina para sa kanyang kaligtasan. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, naging matigas pa rin ang ulo ng bata at sinabing pupunta siya sa lungsod kahit na walang pahintulot ang mga ito. Nag-aatubiling pumayag si Lam na paalisin si Hien, ngunit dapat siyang magpadala ng mensahe sa kanyang ina para sa mga balita. Pagkalipas ng ilang oras, nakipagkita si Hien kay Tien at nang sabay na silang umalis, napansin sila ng isang lokal na mananahi. Kinagabihan, kapwa si Lam at ang ina ni Hien ay napuno ng pagkabalisa dahil wala silang natanggap na balita mula sa kanilang anak. Gayunpaman, nakaramdam sila ng ginhawa nang sa wakas ay nakipag-ugnayan si Hien sa kanyang ina upang ipaalam sa kanya na ligtas siyang nakarating at uuwi rin pagkatapos ng interview. Maya-maya, lumipat ang eksena kay Hien na nagtanong sa isang babae tungkol sa kanyang interview. Habang naghihintay, dumating si Tien kasama ang ilan sa kanyang mga tauhan na inihayag ang kanyang masamang plano na ibenta si Hien.
Nang mapagtanto ang panganib, sinubukan ni Hien na tumakas ngunit nahuli siya ng grupo ni Tien. Samantala, ang mag-asawa ay lalong nababalisa habang lumilipas ang mga oras nang hindi nakakabalik ang kanilang anak. 2:00 na ng madaling araw at hindi na makontak ang telepono ni Hien. Nang sumunod na araw, nagpasya ang mag-asawa na iulat sa pulisya ang kanilang nawawalang anak. Gayunpaman, ipinaliwanag ng pulis na sisimulan nila ang paghahanap pagkalipas ng 2 araw at binanggit ang pagdami ng mga ulat ng nawawalang mga batang babae at hinimok ang mga magulang na manatiling mapagmasid. Nang marinig ito, ang mag-asawa ay napuno ng pangamba. Sinimulan nila ang paghahanap kay Hien, tinatanong ang mga kapitbahay na bumibiyahe sa lungsod kung may alam silang impormasyon. Nang makauwi, nilapitan siya ng mananahing kapitbahay at sinabi sa kanya ang kahina-hinalang lalaki na sumundo kay Hien kahapon. Nagkataon pa nga na nakuhanan ng litrato ang lalaki sa tulong ng mga babae nagpatahi at ang mukha ni Tien ay nabunyag. Sa wakas ay napagtanto ni Lam na ang lalaking responsable sa pagkawala ni Hien ay si Tien ang nag-alok sa kanya ng trabaho. Nagpasya si Lam na humingi ng tulong sa isang dating kaibigan na nagngangalang Lu, ang pinuno ng isang lokal na gang sa palengke at may utang na pabor kay Lam mula sa nakaraan. Tinanong ni Lam ang tungkol sa pagkakakilanlan ni Tien at kung saan ito matatagpuan. Nang makita ni Lu ang larawan ni Tien, nagulat siya dahil kilala ito sa pamumuno sa isang gang na kumikidnap sa mga batang babae. Inutusan kaagad ni Lu ang kanyang mga tauhan na hanapin ang lokasyon ni Tien. Matapos ang ilang oras na paghihintay, ipinaalam ni Lu kay Lam na natagpuan na ang kinaroroonan ni Tien at siya ay kasalukuyang nasa massage parlor. Nag-alok si Lu na samahan siya ng kanyang mga tauhan, ngunit tumanggi si Lam at nagpasalamat sa tulong nito. Sumugod si Lam sa massage parlor, ngunit bago pa man siya makapasok sa isang silid, lumitaw ang mga kasama ni Tien at agad siyang inatake. Bagaman ayaw lumaban sa una si Lam, inalit siya ng mga lalaki kaya napilitang pagpipilain sila ni Lam. Nang matapos sa kanila, pumasok siya sa silid ni Tien at hiniling na malaman kung nasaan si Hien. Dahil wala nang laban, sa wakas ay inamin ni Tien na ibinenta niya ang anak ni Lam sa isang international na mafia group at wala na siyang ideya sa kasalukuyang kinaroroonan nito. Gayunpaman, iminungkahi niya na maaaring hanapin ni Lam ang isang lalaking nagngangalang Ton na madalas makita sa Central Market at baka may karagdagang impormasyon. Walang pag-alinlangan na nagtungo si Lam sa Central Market para hanapin si Ton. Kalaunan, nakita niya si Ton na isa palang pinagkakatiwalaang kasamahan ng International Mafia Boss. Nagtangka siyang tumakas na humantong sa isang habulan sa pagitan nila, ngunit sa kasamaang palad ay nagawa nitong makatakas matapos mabangga si Lam ng motorsiklo. Pinigilan si Lam ng isang police detective na nagdala sa kanya sa kustodiya ng pulisya upang makita ang hepe. Ang hepe ay nagtanong tungkol sa pagtugis ni Lam kay Ton kaya ipinaliwanag ni Lam na ang kanyang anak na babae ay kinidnap ng grupo ni Ton. Nang marinig ito, pinayuhan siya ng hepe na itigil na ang paghabol kay Ton dahil iniimbestigahan na ng pulisya ang grupo nito. Nababahala sila na ang pagkakasangkot ni Lam ay maaaring magpalubha sa kasalukuyang kaso. Pagkaalis ni Lam, inutusan ng hepe ang detective na maingat na bantayan siya.
Samantala, ang asawa ni Lam ay binisita ng grupo ni Tien para maghiganti sa naunang alitan. Walang awang binugbog ni Tien ang asawa ni Lam hanggang sa dumating na si Lam at nagkaroon ulit ng away sa pagitan nila. Sa una ay nagawang makalaban ni Lam sa kabila ng dami ng kanyang kaaway, ngunit na-distract siya sa kanyang asawang binubugbog kaya nagkaroon ng pagkakataon ang mga lalaki na atakihin siya. Biglang sumigaw ang isang kapitbahay na paparating na ang mga pulis kaya napilitan ng grupo ni Tien na ihinto ang pag-atake at umalis na sa lugar. Mayroon ding isang babae sa paligid at tila nagmamasid sa bahay ni Lam. Nakiusap ang asawa ni Lam na ipangako niya na ililigtas ang kanilang anak. Sumang-ayon si Lam at agad na isinugod ang kanyang asawa sa ospital. Ang eksena ay lumipat kay Hien na ngayon ay nakakulong kasama ng iba pang mga babae at hinahandang dalhin sa Cambodia upang magtrabaho bilang mga entertainer. Sa kabilang banda, nakilala natin ang mafia boss na nagngangalang Tom at ang babaeng nagmamasid sa bahay ni Lam ay isa ring pinagkakatiwalaang kasamahan ni Tom. Galit na galit si Tom kay Tien sa pagbebenta kay Hien na nagkataong anak na babae ni Lam. Binanggit ni Tom na si Lam ay isang dating kilalang hitman na kinakatakutan nila noon. Inutusan ni Tom ang babae na tapusin na si Tien dahil sa kanyang pagkakamali. Samantala, nilapitan ni Lam ang isang lalaki na dati ring hitman katulad niya. Ibinahagi niya sa lalaki ang tungkol sa kanyang anak na kinidnap ng isang international mafia group na pinamumunuan ni Tom. Ibinunyag ng lalaki na si Tom ay nagmamay-ari ng isang art gallery sa sentro ng lungsod kaya malamang na lugar ito upang mahanap siya. Walang pag-aaksaya ng oras, dumiretso si Lam sa art gallery ni Tom. Bago pumasok, nilapitan niya ang isang lalaki sa labas at inutusan siya na kung hindi siya makakalabas sa loob ng isang oras, tawagan niya si Lou. Sa loob ng art gallery, kinailangan harapin ni Lam ang mga tauhan ni Tom na nakabalatkayo bilang mga estatwa. Sa kabila ng kanilang disguise, ang matalas na instinct ni Lam ay nagpahintulot sa kanya na talunin ang mga ito isa-isa. Patuloy niyang hinarap ang mga iba at dahil sa kanyang kahusayan sa pakikipaglaban, nagawa niya ring pabagsakin ang mga
Ito.
Sa sumunod na silid, nakatagpo si Lam ng isang grupo ng mga babae na mas higit na mahusay kaysa sa mga nauna.
Habang naghahanda si Lam na hanapin si Ton sa isa pang silid, bigla siyang nabitag ng isang net at dumating si Ton sa eksena kasama ang kanyang mga tauhan kabilang na si Ton. Binanggit ni Tom na alam niya ang madilim na nakaraan ni Lam, ngunit naniniwala siyang wala na itong kakayahan at malapit na maabot ang kanyang wakas. Inutusan niya si Ton na asikasuhin si Lam at inutusan itong dispatsahin sa ibang lugar upang maiwasan ang pagdanak ng dugo sa kanyang art gallery. Pagkaalis ni Tom, pinagpatuloy ni Ton ang pagbugbog kay Lam at pagkatapos ay inutusan ang kanyang mga kasama na dalhin na si Lam. Ngunit bago ito gawin, isiniwalat ni Ton na bumisita siya sa ospital kung saan ginagamot ang asawa ni Lam. Doon, nagpanggap siya bilang isang doktor at walang awang pinatay ang asawa ni Lam at upang patunayan ang kanyang mga sinasabi, ipinakita niya kay Lam ang kwintas na pag-aari ng kanyang asawa. Papalag na sana si Lam, ngunit sinurpresa siya ni Ton ng taser. Sa sandaling isasakay na nila si Lam sa sasakyan, sakto namang dumating ang grupo ni Lu na iniligtas sila mula sa mga kaaway at agad na dinala si Lam sa kanilang headquarters. Kinaumagahan, nagkamalay si Lam at nagulat siya nang makita ang kanyang sarili sa headquarters ni Lu. Nagtanong siya tungkol sa kalagayan ng kanyang asawa at malungkot ay ipinaalam ni Lu na siya ay pinatay. Gayunpaman, ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang iligtas si Hien bago siya ilabas ng bansa. Ibinunyag ni Lu na si Hien ay kasalukuyang nasa barko patungo sa ibang bansa kasama ang grupo ni Tom. Nang marinig ito, determinado si Lam na iligtas ang kanyang anak at tuparin ang pangako sa kanyang asawa. Bagaman inalok ni Lu ang kanyang matinding pagnanais na tumulong, naniniwala si Lam na sapat na ang naitulong ni Lu sa kanya at tinanggihan ang kanyang alok. Hindi nagtagal, dumating si Lam sa daungan at sumakay sa isang speedboat upang tumungo sa barkong lulan si Hien. Matapos ang mahabang paghahanap, sa wakas ay nakita niya ang barko na naghahatid kay Hien at iba pang mga hostage. Nakalusot si Lam sa barko at hindi nag-aksaya ng oras upang isa-isang tanggalin ang mga tauhan ni Tom. Sa paglipat niya sa isa pang kabin, natuklasan niya ang maraming mga kaaway na handang atakihin si Lam. Nang tila matatalo na siya, dumating na sa eksena ang grupo ni Lu upang tumulong. Si Lu mismo ang humarap sa babaeng tauhan ni Tom na napatunayan isang mabigat na kalaban at halos madaig siya. Sa kabutihang palad, sa sandaling matatalo na si Lu, biglang dumating ang police detective at nagawang patayin ang babae. Samantala, sinalubong ni Lam si Tom sa isang matinding labanan. Pagkatapos ng mahabang pakikibaka, matagumpay na napabagsak ni Lam si Tom. Gayunpaman, sa sandaling tatapusin na ni Lam si Tom, bigla siyang inatake ni Ton mula sa likuran na nagpasimula pa ng laban. Sa kabila ng panghihina, ang hindi natitinag na determinasyon ni Lam ay humantong sa kanyang tagumpay laban kay Ton.
Samantala, sinubukang hanapin sa barko ni Lo si Hien at hindi nagtagal ay natagpuan niya mga kasama nitong batang babae, ngunit wala roon si Hien. Lumalabas na nahuli na pala ni Tong si Hien at ginawang hostage laban kay Lam. Sinubukan ni Lam na pakalmahin ang tensyonadong sitwasyon, ngunit sa kritikal na sandali kinagat ni Hien ang kamay ni Tong na nagudyok kay Lam na atakihin siya. Nang sandaling ibibigay na ni Lam ang huling atake, nagpasya ito na hayaang mabuhay si Tom. Sa halip, nilapitan niya si Hien, ngunit bigla siyang sinaksak mula sa likuran at si Tong ay binaril ng mga pulis. Pagkaraan magpagamot, nagkamalay na si Lam sa tabi ng kanyang anak. Pagkatapos ng insidente, umuwi na ang mag-ama at sila ay nakitang nagdarasal para sa kanilang namatay na ina. Labis na pinagsisihan ni Hien ang hindi pagdinig sa payo ng kanyang ina at sa paniniwalang wala sa mga ito ang mangyayari kung hindi dahil sa kanya. Sa huling mga eksena, ipinakita na si Lam ay dinakip ng mga pulis upang ikulong, ngunit ipinagbilin na ni Lam ang kanyang anak kay Lu.